Sariwang sariwa na laman.
Mga kababayan, ito may isda tayong maya-maya. Yan, ito yung huli natin kagabi. Pasensya na kayo kung ito lang yung lulutuin natin ngayon. Wala kasi tayong ibang huli. Ito lang. Kung ano yung mahuli namin sa pangingisda, yun ang uulamin namin mga kababayan. Ito mga kababayan, ang isdang maya-maya, binibili sa palengke, maabot ng 500 o 450. Sa amin yung bili nito, 90 o 100 mga kababayan. Pero hindi na natin ito ibibigay sa kanila, uulamin na lang natin. Yan o. Sarap. Itong maya-maya mga kababayan, taba talaga to. Sarap to, sinigang. Talas na mga kutsilyo natin mga kababayan. Taba talaga to. Kailangan ako yung mauna magkain para ako yung makakuha sa ulo. Yan o. Sabawan natin to. Mga kababayan, kaya natin ang ating rekado. Ito. Sibuyas lang at saka luya. Simpleng rekado lang. Sapat na to sa amin mga kababayan. Yan, ito lang yung luto namin ito mga kababayan sa bangka. Simple lang. Yan. Kulo na mga kababayan. Ilagay na natin ang mga rekado natin. Lagyan natin ng ano, luya. Lagyan na natin ang sibuyas. Yan. Asin. Tingnan natin kung pwede na ilagay yung isda mga kababayan. Ayan. Pwede na. Ito, ulo, akin to. Sarap nito. Ayan. Taba nito. Tama lang talaga yung sabaw mga kababayan. Nagmantika-mantika talaga yung sabaw niya mga kababayan, no? Yung taba niya nagalabas. Sarap nito. Tignan natin kung tama na yung asin.
Tama lang mga kababayan. Ayan o. Yan, taba. May bahaw tayo dito mga kababayan. Ano, ubos tong bahaw na to. Sarap ng ulam natin. Kain na tayo mga kababayan.
Yan, bahaw.
Bahaw. Sabaw. Ano mga kababayan? Ating paborito. Yan. Tama mga kababayan, no? Yan laman niya.
Yan mga kababayan, tikman natin yung luto ni Kuya Jun, yung sabaw. Yan o. Maasim-asim. Tamang-tama sa laot dahil pagod na pagod at malamig ang panahon kagabi. Kaya sarap maghigop ng sabaw ngayon. Tikman natin yung sabaw. Ah, grabe. Manamis-namis. Iba talaga pag sariwang-sariwa yung isda tapos sinabawan mga kababayan. Ah, sarap sa tiyan. Ah, pampabalik ng lakas. Lagyan pa natin ng sabaw mga kababayan. Siyempre, kailangan natin ng laman. Yan o. Bikitiw. Sarap yan mga kababayan. Tara, tikman natin tong maya-maya ni Coach Jun. Ito yung mga nahuli niya kagabi. Yan. Siyempre, tipakin natin kagad yung ano, yung laman. Yan o. Sariwang-sariwa na laman. Sabaw. Sabaw mga kababayan. Oh, laman. Kahit medyo maalon, okay lang. Basta makakain ng sabaw. Pag masarap na isda.
Sarap ng ulam natin ngayon. Sariwa.
Sariwang sariwa.
Paborito mo ba yung ulo? Taba ng isda na to?
Taba nga.
Mga kababayan, bahaw. Bahaw lang. Bahaw, tapos sabaw. Ah, grabe ka sarap. Iba talaga pag yung bahaw, tapos yung matigas-tigas na bahaw, tapos ininuman mo ng sabaw. Ah, panalo. Tayo mga kababayan, ito yung ulo. Ito yung mataba rito, sabi ni Kuya Jun eh. Subukan natin tirahin. Ulo mga kababayan. Kuya Jun, ang tabangan nito. Hindi naman.
Buksan natin ang ulo mga kababayan, no?
May mata. Mata niya. Sarap. Ulo mga kababayan, no? Mata. Grabe ka sariwa yung mata. Ang sarap mga kababayan. Higop ang mata.